So, ito yung naka-set up na to. Manikin namin. O, pa. Nandiyan yung mga ihahanger na lang yung iba. And then, ito yung pisina. Oh, diba? Yan. Pisina namin. Ayun. Ready na kami. First, ano namin, pilot live namin. Ayun. Dito ako sa shop. Kasi tatauhan ko lang siya. Maya-maya, mag-live ako. So, ito na yan. Dito na talaga siya. Yan. Diba? So, ito yung maliit na opisina. Diba? Tahimik. Tahimik ang studio. Ay! <laughs> Lo, may bisita ako!
Magandang araw, Madam C.
May bisita pala akong madam.
Yes.
Aray, nagkakape si Bakla. Pumunta ka lang dito, Bakla, para magkape?
Yes, of course. Wala ka bang biscuit dyan para kompleto na?
<laughs> Baliw. Mayroon kang bibilhin dito, Bakla? Taray, mukhang papakyawin ni madam. <laughs>
Parang bed ko to, madam. Napakaganda.
Ay, taray. <laughs>
Sexy, affordable, at saka cotton. Parang ang ganda siya.
Oh, cotton-cotton ba? Silk yan, bakla.
Hindi ba, cotton, di ba malambot cotton?
Silk nga yan. Ang cotton, iba yon.
Ah, pero ganda, parang bagay siya sa akin.
Oo.
Di ba?
Oh, bilhin mo na. Oh.
How much is this?
Oh.
Magkano po to kung aking kukunin?
Oh, mag-usap tayo.
Hey.
O, maya-maya na tayo
Yung blazer, maganda rin, madam.
Hindi yan, blazer, jumper, ito talaga, ah.
Ay, oo nga pala, ano nga, jumper. Jumper, napakaganda. Puti.
Di ba yan ang binenta mo doon sa, ano, sa bazaar?
<laughs> Puti-puti.
<laughs>
Tsaka, pwede ka ba, mas naka-heels ka na mataas, tapos long sleeve, tapos close neck, pwede.
O bakla, wag kang maingay kasi bawal ang pet dito.
Ang ganda.
<laughs>
Ang gaganda ng iyong mga product, madam, ah.
Oo, kaso lang di bagay sa'yo.
Oh, pwede ba nang masuot eh, ako'y gumanda-ganda naman?
<laughs> O sige na bakla, mag-live tayo mamaya. Layo na, hindi na puti yan.
Yan, nalaglag na.
Brown na yan.
Oo nga. Hindi, natanggal lang siya sa hanger.
O maya-maya mag-ano kami, mag-Facebook live kami ni Bakla.
Yeah.
O, di ba?
Oh.
Okay guys, bye. Hi! Ayun. Ganun talaga. Kaya ako nagiging single na lang. Paano to? Single forever na lang ba to? Kasi wala eh. Yung oras ko na nandito ako, naka hands-on kasi ako sa mga business ko eh. Mataray mga business. Di kasi, may regular work ako. Nasa office ako. Marketing head ako. So, nag-opisina ako. So, same time, kasi gusto ko talaga mag-business, kaya sinabay ko siya. Trinay ko kung kaya sa schedule. Ayun, kinaya naman. Mayroon akong shop for Live selling ko. So, mga damit naman doon. Oo, normally sa weekend ako nagla-live selling, mga damit naman yon. Then ito naman, gourmet, yung gourmet ko, kakarating lang. So, ganito siya. So, wala pa siyang sticker. So, lalagyan ko siya ng sticker. Oo. So, syempre, ang lola mo, <laughs> hands-on. So, siya naman, yung gourmet ka naman, dito lang siya sa bahay kasi consumable kasi siya. So, para mabilis ko ma-deliver. Oo. Kasi madali kasi siyang, ano eh, yung parang mas mabilis kasi ang order nito kasi ulam, yun. Alam niyo na. Then, mayroon din akong retinol, yung skincare naman. So, dito din siya sa bahay kasi mayroon naman ako dito maliit na opisina. Magla-live selling if ever na ila-live ko siya. Oo. So, ang gourmet dito rin sa bahay. So, yung mga damit lang kasi sobrang hindi naman kasya dito sa ano ko, sa bahay ko na yung mga damit kasi maramihan yun eh. So, nandun lang sa studio yun. Oo. So, yun, ito yung nangyari na <laughs> nagiging single na lang talaga ako, di ba? Kasi wala eh. Mayroon akong, ganun talaga, parang ang sa akin lang, pinakita ko lang na walang imposible sa mga pangarap natin, kung gusto talaga natin, kung ano yung passion natin, gagawin natin. Ako, hilig ko talaga, business talaga eh. Oo. Mayroon akong business noon, mayroon akong resto bar noon. Oo, hands-on din ako noon. So, mayroon din akong boutique noon. Nagre-rent ako dito sa QC area. Kaso lang, syempre alam niyo naman, mahal yung renta talaga dito pag QC ka. Oo. Medyo mahirap, dumikit na masyado yung sticker. So, yun ang nangyari. Then, napunta ako sa corporate world. Mayroon akong <clears throat> regular work sa office. And then, meron din akong international as agent ng RLC. So, hopefully, magawa ko lahat ng task ko. Multitasking tayo dito, guys. Oh. Siyempre, nasa showbiz pa rin ako. Di naman mawawala yun. Pag may offer, why not, diba? Trabaho yun eh. At ayun, ito yung bawi ko sa mga panahon na wala na ako ibang inatupag, kundi gumimik ng gumimik <laughs> at magjowa ng magjowa. Ngayon naman, nga as in, walang jowa, ito na dito nakatutok sa negosyo. Yun ang kapalit na kumikita ka, pero yung love life mo naman, hindi naman masyadong maganda. Oo. Yun na nga. Ay, ba't parang ano, malangis? Fresh pa to, guys. Galing pa talaga to sa province. So, kaya uubos agad to. So, hindi ko lang masyadong ma-order ng sobrang dami kasi nga maliit lang yung space ko dito sa bahay. So, pa konti-konti. Oo. Sana magkaroon ako ng malaking warehouse. Di ba? Walang imposible, no? Walang imposible. Sipag at tiyaga lang yan. At of course, ang pinaka-important, pinaka-sikreto dyan, prayers, di ba? Di naman mangyayari to kung hindi ka i-bless ni Lord, eh. At kung hindi from, ano, will of God, hindi to mangyayari, di ba? Ito lahat to, pag kagustuhan ni Lord na mangyari, mangyari at mangyari, kahit anong mangyari, kahit anong mangyari, talagang mangyayari. <laughs> Kahit anong mangyari, talagang mangyayari. <laughs> Tama ba? Ayun na guys. So, madaling araw na. Sana magawa ko to. Kasi mayroon din kasing ibang batch na lalagyan ko pa ng sticker. Ito. Ang dami pa gagawin. So, pakunti-kunti. Pag wala akong gagawin, hindi ako masyadong busy. Ayan. Dinahan-dahan ko siya. Tapos mayroon din akong skincare na iba naman yung batch doon. Pag dumating, pag ano, ayan, dinadahan-dahan ko din siyang ididikit. Soon, mayroon naman ako ng mga tao. Pero sa ngayon, mas okay ako lang muna dahil mas, ano, mas mabilis. Para walang mali. Oo, dire-diretso. Kasi bawat mali, gastos kasi eh. Eh kung magkamali, sayang naman, di ba? Kasi lahat to, mga expenses yan eh. Oo. So anyway guys, pinakita ko lang na talagang hands-on ako sa ano, sa business ko, sa mga ginagawa ko. At ayun, mayroon naman ako schedule sa mga live selling ko. Ay, mga damit naman yun. Oo. Huwag kayong mag-alala kasi maliit lang ako pumatong. Parang minsan nga, parang may kumikita pa ba ako? Oo, kasi parang wala, okay lang, masaya naman ako. Basta babalik lang yung puhunan ko, tapos kahit papaano kikita ka rin, di ba? Hindi ka naman pwede magnegosyo na hindi ka kikita. Yun sa akin lang na hindi naman tayo masyadong ano magpatong, basta ang importante yung masaya lang lahat, yung consumer masaya, afford nila lagi yung mga binibenta mo. At ako naman, syempre, sa pagod ko naman yun, di ba? Tapos may mga tao ako na naghahanap buhay. So, mayroon din tayong pangsweldo sa kanila, di ba? At yung mga tao na ma-inspired ko, ayun, sana gayahin niyo ako na kung wala kayong masyadong puhunan, kayo lang muna yung gagawa para makales kayo ng expenses. Kasi syempre, kailangan may sahod yan eh. Dapat, oh, kung itong ginagawa ko na magdidikit ng mga sticker, o di nagpasahod na ako ng tao, nakatipid ako dahil ako yung gumagawa ko. Yung mga, kung hanggat kaya, tipirin.
Gawin mo. Kasi kaysa naman, tatambay ka lang din naman or may mga taong gumagawa pero wala ka rin namang ginagawa. O, di ikaw na lang ang gagawa para exercise din at maano din yung brain mo, ma-brainstorming ka kung ano pa yung gagawin mo na best na para sa negosyo mo na lalago kayo. So anyway, thank you guys at sana ma-inspired kayo sa akin na walang masamang mangarap at huwag kayo mahiya kasi ba't niyo ikakahiya, eh negosyo to, may puhunan yan, di ba? So di ba, ano ikakahiya natin? Mahiya tayo kung tambay tayo na palamunin or umaasa lang sa ibang tao, di ba? Or nag-sponsor or namamakla or whatever. Di ako against doon. Ang sa akin lang, mas maganda kasi yung pinaghirapan natin yung pera. Lahat ng, kahit gagastos ka, at least pera mo, di ba? Bye! Bye guys! Kasi tapusin ko pa siya.
Ano yan, friend?
It's KR Tinapa Gourmet and
Ayun, ayun, ayun. Ah, spicy. Ito yan, friend. Tingnan natin.
spicy.
Ah, ayan, spicy. Spicy tinapa. Oh, di ba?
And I would like to try this.
Tapos lagyan mo ng ano, i-mix mo siya sa may kamatis.
And olive oil.
Olive oil yan. That's olive oil.
So olive oil kasi, tawag dito, healthy siya.
Healthy, hindi siya ano, hindi delikado sa katawan.
Hindi siya delikado sa heart. Okay, so okay siya sa heart.
Ayan.
Imimix natin sa kamatis at saka sibuyas.
Lagyan mo ng kamatis, sibuyas.
Yan. Tapos, sibuyas.
May pipino pa rin, may pipino pa, friend.
Mamaya na yan.
Mamaya na yan.
Kasi pang himagas yun.
<laughs> Ayaw mo ng ano, pipino ni Nanay Jobert?
Okay. <laughs>
<laughs> Ayun na.
Okay, and then may, para may
Ba't konti lang, friend? Gusto mo may suka konti o yung pure lang?
lalagyan ko siya ng suka.
Ay, pure muna, friend.
Kasi,
Para ano, matikman mo siya. So, ayan mo sa rice.
Mix natin siya.
Agoy, kalame.
And there you go.
Go. Masarap siya. Friend, rice muna, yan.
At masarap to lalo sa
Ay! Ba't wala kutsara? O, diba? <laughs> Sure, friend.
sarap, sarap.
<laughs> Diyos ko, lumaki nga yung tiyan ko eh. Kasi kakakain dyan sa tinapa.
Sarap lang. Malinamnam, hindi siya ganun ka. Hindi siya maalat, tama lang yung alat niya.
Oo. Tama lang.
Sarap.
No, di ba?
Bagay siya sa rice. At pwede rin to panghalo sa pasta.
Actually.
Okay?
Ah, yung sa ano, no? Yung pasta gourmet.
Yeah.
Oo.
Guys, so try it.
O, di ba? <laughs> KR, yes.
Go order ako nito. KR Tinapa Gourmet.
Tinapa.
Kasi parang sardinas na rin siya eh.
Yes. Mm-mm.
Tsaka
Pero tinapa siya, ano siya eh, patutuyuin pa talaga siya ng sobra.
naglalast siya for a couple of months.
Oo.
So, okay siya.
Wala siyang preservatives.
Kasi yung olive oil, yun na yung nag-preserve sa kanya.
Yeah. Oo.
Let's try it.
O, di ba?
Order now.
Yes!
Sa ating businesswoman, Miss Keanna Reeves.
<laughs> Yes.
KR Tinapa Gourmet.
Yes. <laughs> O, ikaw, oo.
Bye, guys. Ang sarap na sa rice.
Sige, kain ka na, friend.
Talo-talo to guys ha. Kakain muna ako kasi gutom ako eh.
Ba't di ka kasi nagkutsara?
Pang breakfast.
Ayan, buksan natin. Ito naman sunscreen. So, wait lang. Wait lang. So, ito yung sunscreen. Ayun. Lalagyan pa siya ng ano, lalagyan pa siya ng sticker. Yan. Ito naman yung, ayan, facial wash. Ayan. Diba? Kakarating lang, bagong luto. <laughs> Ayan, ito yung toner. Tapos ito naman, ito yung, ayun, retinol. Retinol cream. Ito yung pang anti-aging. Ayan. Diba? Lalagyanan pa siya ng ano, sticker.
Hi! Andito ako sa resort kasi nagbakasyon kami dito, nag-chillax-chillax. So, syempre dala ko yung KR facial wash, and then toner, and then retinol kasi matutulog na ako. So, nag-inom-inom kami kaya medyo hindi ako maganda ngayon. Pero, syempre, kailangan natin ng beauty products para maganda pa rin kinabukasan. So, tatanggalin ko yung pilik mata ko. Ayan, <laughs> didikit ko muna dito. Kasi maghihilamos ako. Ayan, gamit ko yung facial wash. Ayan. Alam niyo na ginagamit ko talaga siya. At actually, nakaubos na ako ng isang ganito. So, huwag niyo haluin pag nagamit kayo ng facial wash, Kojic or whatever. Kasi pag gusto niyo ng result, pag-aaralan mo talaga yung mga product na ginagamit niyo na hiyang pa talaga sa inyo para alam niyo kung hiyang kayo o hindi. Na wala kayo ibang ginagamit. Ito lang talaga. Para malaman nyo na ganda ng result o whatever. Diba? Kasi naman, halo-halo nyo, hindi nyo alam kung saan kayo talaga hiyang, diba? Ano nagpapaganda ng skin nyo. Since na naka-makeup ako, so kailangan dalawang beses ako mag facial wash para matanggal talaga yung mga makeup. Oo, kasi wala akong makeup remover. So, facial wash na talaga yung nagpapatanggal ng makeup ko. So, ganun lang yun, guys. Yes. So, oh, ito na. Siguro naman natanggal na ito. Kasi second round na to. Ayan, lakas. Hinaan natin. Kasi nandito ka lang sa resort, diba? Dito sa bahay.
May mga eyeliner. So, maglalagay ka ng toner. Yan. Para magsarado yung pores mo. Yan. Yan. Then, patuyuin. So, lagay ka ng retinol. Yan. Alam niyo na, pag hindi naman tayo pabata, so, kailangan natin ng tulong. Yan, dumikit siya kasi nagta-travel kami kanina. Naalog siguro. Ayan. Medyo marami na ata to. Ay, sayang. Kasi, alam niyo na guys ha, ito talaga ginagamit ko. Baka sabihin niyo na nagpo-promote lang ako pero hindi ko ginagamit. Ginagamit ko talaga siya guys. So, medyo nakainom ako ngayon. So, bukas, hindi na haggardness kasi naka-retinol na ako. Ayan. Okay guys, so may mga tira-tira naman tayo sa kamay. So, massage-massage na lang natin. Sino yun guys? Diba? So, bye guys!